At iyon na nga mga kainsan, ngayon ay aking birthday, kaya naplanuhan namin pumunta doon sa ilog doon sa Sinisian. Kaganda daw doon eh, kaya kami nagbalak. At hindi naman namin akalaing matutuloy. At yun tuloy, ang mga lola namin ay nagkaraming. Bumili ng mga ano, sila nagastos, ako'y di gumastos. Ako'y kuripot eh. <laughs> Yun nga ay kami papunta na sa Sinisian na iyon. Gawa ng nakapagluto na. Ang usapan namin ni alas 10 ay wala. Pilipino tayo eh. Malamang, Filipino time. Kami ay nakaalis na ng alas 12. Mahigit. Lampas alas 12 na nung kami makaalis. Dito nga ay nandito na kami sa may Kalaka. Sa may bahay na kami sa may Jollibee at Andok's yun. Kaya inyong abangan ang mga mangyayari pa sa susunod at sadya namang kaano-ano naman mga nangyari. Dito ay pakanta-kanta pa kami at wala kaming kaalam-alam. Pero hindi talaga namin alam kung saan kami paroroon at hindi namin alam kung saan talaga yung ilog doon. Basta alam lang namin sa may Sinisian. Kaya kami pakanta-kanta lang dito at pa-chill-chill habang hindi pa kami nakakalayo. Siya, nag-timelapse na nga kami at kahirap naman mag-video ng paano eh. At kalaki talaga storage. Dito nga ay palapit ng exciting. Talaga naman kayo matutuwa. Yan kami, yun na. Basta, i-fast forward na natin, i-cut na natin aret. Kahaba masyado ng anong are, video yung are. At yun na nga mga kainsan ay sadya namang kahirap kapag hindi mo alam kung saan ba talaga kayo paroroon. Ang alam lang namin ay sa Sinisian pero hindi namin alam kung saan ba talaga sa Sinisian. Ay ang driver namin nagagalit na sa amin. Sabi, gayak kami ng gayak ay hindi naman namin alam kung saan ba talaga yung lugar na iyon. Basta alam na sa Sinisian ay ayos na iyon. Magtatanong na lang kami. Sabi namin sa driver namin magtanong na lang. Tawa, tawa lang kami ni Maring Kaya din eh. At iyon na nga, sabi sa amin ng napagtanungan naming driver ay hindi daw kasya ang kotse doon. Kaya kami napaisip paano kami gagawin. Tas tinanong naman namin kung may madadaanan na kasya ang kotse, meron naman daw. Kaya kami nagdire-diretso na doon. Kaso mga kainsan ay hindi pa rin talaga namin sure kung naintindihan ba talaga namin yung sinabi ng driver. Eh, alam lang namin ay sa may tulay. So yun nga po, at kami pabalik na doon sa may tulay at kami lampas na. Hindi namin namamalayan, hindi naman talaga namin alam kung saan iyon. Kami dire-diretso laang. Basta alam namin nasa Sinisian na kami. Buti na lang kami dumaan na nakamotor doon na driver ay nakapagtanong pa ang aming driver ay kami hindi mapagtanong at kami mga pipe. At dito nga ay galit na ang aming driver at sadyang inip na inip na sa amin. Ba naman pakana namin kami gumayak nang hindi namin alam kung saan kami paroroon ay sadya ka nga naman. Ay kakainis naman sadya din ng isa kong pinsan sa likod na iyon. Talaga naman pinaglalaro ng ulo ko ay ako yung naiirita talaga. Pagkagaraning naliligaw na kami, di alam kung saan na ba talaga ang daan ay Pero kami nagtanong na din ng aming driver bumaba na at iyan, yung paa ng aking pinsan ay pagkakasarap talaga ng tayo ng paa na iyan. At agad din naman bumalik ang aming driver pagkatapos magtanong at nalaman nga niyang dito nga ang daan. Ay pagkakahirap naman ng daan at pagkakalubak, pagkakapangit pa naman ng daan din eh. Sadyang namroblema din ang aming driver ay nako, pag nagasgasan ang kotse, lagot sa kanyang ama, ay sadya ka naman. At yun na nga, ay nandito na kami. Bago pa makaparni eh, sadya namang apakarami pang pinagdaanan. Pagkarating na pagkarating namin ay nagsibabaan na rin kami. Talagang langoy na langoy na. Pagkababa naman namin ay kinuha namin agad ang aming mga pagkain at sadya kaming mga gutom na at wala pa kaming kain ay anong oras na. Tapos ay hindi pa namin maintindihan kung ano na ba naman ang gagawin namin ay sadyang pagkakahirap ng aming pakanang are. Pagkakahirap nga naman ng aming pakana ay pagkatapos ng mga nangyari eh, talagang may sunod pang nangyari. Kami di magkaintindihan at di namin alam kung saan kami magbabayad ay di naman nakalagay doon kung saan magbabayad. Ang nakalagay lang ay magbayad daw muna bago bumaba ay siya naman talaga. Ay kami mga shy type ang mga person. Ayan ay hindi na nga nagkaano talagang pagkakagulo. Nagtanong na kami doon sa may tindahan at tinuro yung matanda doon na nakaupo. Doon daw magbabayad. At agad din naman kami nagbayad. Pagkabayad na pagkabayad namin kami pumunta na agad sa cottage na binayaran namin at kami kumain at sadyang gutom na. Ayan ang mga person, ge, kain, sige lang. Magpakabusog kayo. Sadya namang gutom na gutom na ang mga person. Dito naman ay dumating ang tatlo na sumunod, si Lawrence at saka si Ate Rachel Ann at saka si Leo. Dito ay nagpatugtog naman kami ng speaker. Yan, si Aaron, pakanta-kanta lang, parelax-relax lang yan. Si RJ higang-higa at di muna makaligo ang tatlong iyan at mga wala daw tulog. Ay sadya ka namang mga pakana ng mga lalaking ito ah. At ito naman ang ganap din sa tatlo. Ipinuntahan ko ang tatlo at ang tatlo ay nagbababad na eh. Ay, hello muna sa tatlo. At may pag-post pa nga ang dalawang aray. Dito nga ay nagutom na si Leo kaya kinuha na niya ang kanyang pera kay Silan. Sila ay nagpasama sa akin, kami daw ay o-order doon sa taas ng price. Kaya naman ay agad ko siyang sinamaan doon at kami pumaroon na agad. At sabi nga sa amin dito ay wala daw yung nagluluto kaya naman kami umorder na lang sa nanay at sinabi na lang namin na pakidala na lang doon sa aming pwesto. Dito nga in-order namin ay dalawang price lang. Goy sila lang naman dalawang may gustong bumili. At pagkatapos na pagkatapos naman naming magbayad ay kami bumalik na agad doon sa aming pwesto at naghihintay ng iba.
At hindi na nga kami nakapag-video ng mga sumunod. Nakapag-video na lang kami nung kami pauwi na at iyan na nga. Literal na real quick. Kami ay pumunta doon sa sinisian na iyon ng nakakotse. Kami umuwi ng nakaban. Van ko lang, di ba? Angas talaga namin. Sige kuya, padyak! Kung mapapansin nyo nga hindi na namin kasama dito si Nakea sapagkat sila ay sa kotse pa rin nakasakay. Sinundo sila ng aming tiyuhin. At kami nga'y malapit na, kami nandini na naman sa tapat ng Jollibee Andok's ay sadyang malapit na. At shout out nga pala sa magjowang are ay sadyang napangako ang isa shout out ko eh. Yan na, na shout out na kayo ah. At talaga namang napakaganda nga naman ng tanawin ah. Yan, at dito nga malapit na kami. Kunting kembot na lang ay nandoon na kami sa amin. Dahil nga malapit na, syempre bilang isang pase ay sadyang itatapat ko na sa aking mukha ang camera. Ay tingnan nyo naman ang hangin talaga ay sadyang napakasarap nga naman ng hangin ah. Napakasaya talaga sa probinsya. Dito nga'y tatabi na kami at nandini na kami. Ayan oh, kita nyo naman ang aking buhok ay sadyang halata namang nag-enjoy. Masyado naman nag-enjoy ay ang buhok ay nagkanda buhol-buhol na sadyang pagkakahirap talagang suklayin. At ito na nga ang ganap sa aking birthday. Wala na akong ihahabol pa. Bye-bye!